Saktong busog, mais rice.
<laughs> Mais kanin, no? Hindi maklaro man. Sabaw, bahog, dong. Bahog sabaw, dong.
Madlang Onliners, gusto na po kayong Mag-login at mag-subscribe na rin po kayo sa Facebook account natin na
Sarap ng kain, ah. Ano, masarap ba? Yung ano, rice na bigas mais. Ayan o, bigas mais kanin namin. Wala kaming bigas. <laughs> Sarap naman, di ba? Sarap yan. Ningkamot, day.
Walang lasa.
Walang lasa? Ah, matapon!
Walang lasa yung kanin.
Sarap yan.
Wala kaya lasa.
Walang lasa. Ubos niya. Ubos niya ang bigas na mais. Sarap naman, di ba? Magbigas na lang tayo? Ha? Magbigas na lang? Mais ba? <laughs>